Kung asa siya mokuha pag action niya.
May mali pala akong sinasabi dito, yung splitting at saka crescent, no? G, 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 G. G, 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 G.
Physical attack yun ay ang ginaapas yung
Ayun na guys. G, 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 G. Ayun na, gumagalaw na si Phyro. Gumagalaw na rin si Fedzey guys. Ayun na. Ayun na, humatak. Kaso hindi tumama. Ayun na, na-uppercut. Ang sakit ni Fedzey guys. Pinag-ampas. Pinag-ampas. Kaso nakapag-riposte si Phyro. Masakit din si Phyro guys.
ay
Tumatama. Kaso gago, hindi umaano yung ano guys. Hindi nakikita yung skill. Hindi nakikita. Ang sakit ng ano. Ang sakit ni Fedzey guys. Wait lang, check ko yung ano mamaya guys. Yung skill. Uppercut, tumama. Void Flash, pinag-ampas-ampas. Ground smash, tumama. Pinag-ampas-ampas. Wala pang nagpapats guys ha. Wala pang nagpapats. Nakikidi si Fedzey. Crescent Strike, tumama.
pat na.
Yun lang, kaso mabibigyan nata si Phyro guys. Pero hindi pa nagpapats. Na-stun pa si Phyro. Nagpats na si Phyro guys. Yun lang, yun lang. Barbaric Charge, kaso yun lang tumama. Pinag-ampas-ampas si Phyro. Body check, tumama. Hindi kita yung ano, hindi kita yung skills. Hindi ko na-adjust yung ano. Barbaric Charge, yun lang. Nakikita si Fedzey. Crescent Strike, pinag-ampas-ampas. Lion's Roar ni ano, Fedzey. Naku, Gate Flash. Ay, yung ano. Yun lang, uppercut. Wait nga lang. Oh, hindi ko makita yung skill. Skill, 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 skill. Okay, skills, nasaan na? Ayan na. Makunat, makunat si Fedzey guys. Yun lang, Barbaric Charge. Ayun na, Barbaric Charge ni Fedzey. Pinag-ampas-ampas. Na-proc yung shooting.
Kunat.
Uppercut. Crescent Strike. Kalati ang buhay. Yun lang, uppercut din ni ano, repost ni Phyro. Tumama.
Uy,
Ganda na ito.
Uy, damage Pyro bay.
katong team lagi apon dati, ha?
Kaso matagal yung laban guys. Barbaric Charge.
<chuckles>
Uy, damage Pyro oy.
Lion's Roar.
<laughs>
Eh,
Medyo advantage dito kay Fedzey guys. May advantage kay Fedzey.
pildi ba na dati ang Fedzey?
Gani no, nagkuan ko siya.
Splitting.
Oh, patay gyud. <laughs>
Nako.
<laughs>
Yun lang.
Oh, tiwasan mo si Kuya.
Yun lang.
Ay, yeah, grabe luoy Lord.
Mabibigyan natin. G, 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 G. Tingnan natin kung ano, makakabawi si Phyro G.
Mulot sa ko guys kay last naman ni natong looting diri guys.
PS gap kasi talaga guys. Ayun na. Phyro lumalapit na. Lumalapit na. Ayun na. Uppercut kaso nabaltak siya. Body check, tumama.
Ang damage, no?
Nag-proc yung shooting.
Wala siya damage bay.
Ayun lang ang problema sa shooting guys. May armor. Lion's Roar sa Lion's Roar. Ano? Crescent Strike.
Oh, wala siya damage bay.
Ah, siya wala. Pero Bigo na eh.
Riposte ni ano.
Una-una gud yung training, oh, wala na na-improve.
Kaso big flash. Naku, sinalo ni ano guys, ni Phyro. Sinalo ni Phyro guys.
Patay na, wa na.
Kalati buhay ni Phyro.
Wa na, wa na gyud. Wa na gyud.
Yun lang.
Nag-focus siya sa physical.
Yun lang. Na-uppercut pa.
Ay, nagpat na siya.
Pinag-aampas pa si Phyro. Nilelegan si Phyro guys. Ground smash. Tumama.
Anlipat na daw.
Crescent Strike. Yun lang.
Saan lipat?
Body check. Naku, hindi makaporma si Phyro guys. Ayun, nag-proc na yung Gale Soul. Nagpats pa siya. Boss, nagsabay yung ano niya. Nagsabay.
Asa man siya mokuhag aksyon na nasa damage pero di gyapon siya ka kuan.
Nagsabay, yun lang, nakapag-riposte, hindi tumama. Umatak, na-uppercut ni Fedzey, Void Slash, ayun na si Phyro, pinag-aampas-ampas na, ground smash, tumama.
Sige na ginagalang ko sige oh.
Barbaric Charge, ayun na, Lion's Roar, Crescent Strike, pinag-aampas, body check.
Libre.
La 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 la.
Yun lang, ayun na, Lion's Roar pala, ayun na, uppercut, kalati ang buhay ni Fedzey guys.
Wala wala gyud na eh.
Pero hindi pa nagpapats.
Balik na pod ang life oh. Hack.
Rampant, gate slash, tumama, kalati ang buhay, kaso yun lang, nakapag-rampant din.
Ay, nara SS.
Gid kay.
At masakit talaga guys si Fedzey. Ayun na,
<laughs>
Nasa gamit ay tanan.
nag-SS ba? Nag-SS na. Nagpats na ulit si Phyro guys.
Nurot pa sila.
Split, crescent, kalati ang buhay.
Ay, no patay. Wala na.
Pinag-ampas-ampas, barbaric charge ni, Pyro.
Uy. Pat pat. Wala si pat.
Kaso mahirap talaga si Pyro guys.
Bago ito siya nagpats.
Hirap si Pyro. Patay yata si Pyro guys. Mamamatay si Pyro. Mamamatay si Pyro.
Nakagilso ang buwang.
Yun lang, nakailag pa.
Paspas kay mo balik iyang life skill sub.
Kaso nakapag-riposte pa si Pyro guys. Nakapag-riposte, uppercut.
Pero luoy lagi kayo.
Ayun na, Lion's Roar, tumama. Pinag-ampas-ampas.
Bang.
Yun lang.
<laughs>
Boss, 2-0 boss, 2-0. 2-0, 959G. 2-0 para kay Fedzey. GGG.
Last bangga na na yan oh.
Ayan, GG na, GG. GG.
Oh, wala gyud.
Wait lang, hindi pa gumagalaw si Pyro. Hindi pa gumagalaw si Pyro guys. Ayun na, nauna na si Pyro. Barbaric Charge, kaso nakapag-riposte si Pyro.
Wala wala gyud, wala surrender na na eh.
Shooting, nag-proc na.
<laughs> Oh, patay na.
Uppercut, hindi tumatama. Hindi tumatama si Pyro guys.
<laughs> Wala ka pats.
Gate slash sa gate slash, ang sakit ni Fedzey guys. Body check, tumama.
Di.
GGG. G na guys. Ay, wait lang, wait lang, wait lang. Hindi yata nabasa.
Oh.
G, G, G. Ayun na, G na, G na. Lumalapit na si Fedzey guys. Nakapag-riposte, hindi tumama.
Ay, fuck.
Splitting, tumama. Yung shooting, nag-proc na. Barbaric charge ni Fedzey, tumama. Uppercut, tumama.
Oh,
Crescent strike, pinag-ampas-ampas. Body check, hindi tumama guys. Body check. Rampant sa rampant, ground smash, tumama. Gate slash, yun lang. Hindi ganun ramdam ni Fedzey. Kaso, na-uppercut, barbaric charge, yun lang. Kalahati ang buhay ni Pyro guys. Crescent strike, tumama. Yun lang, na-stun si Pyro guys.
pero paspas mo heal ilang iyang life oh.
Hindi makaporma. Kaso nakapag-riposte si Pyro. Crescent strike, tumama. Splitting, void slash, barbaric charge ni Fedzey. Nako, na-dodge. Ground smash, tumama ni Fedzey, pinag-ampas-ampas.
Wala na eh.
Hirap si Pyro boss. Hirap si Boss Pyro. Lion's Roar, tumama, na-stun pa siya.
Ay, po, pero.
Uppercut. Kalahati ang buhay ni Pyro. Uppercut, ground smash. Gate slash, tumama. Barbaric charge, kaso hindi makabawas si Fedzey guys. Eh, si Pyro.
Oh, sakit kayong basyo.
Body check, ayan na, ayan na. Crescent strike, kalahati buhay niya, gate slash, tumama, kalahati yung buhay. Ground smash, ang sakit nun guys. Ang sakit. Mahirapan dito si Pyro guys. Ang hirap ng damage niya. Ayun na. Ayun na. Nakapag-riposte, riposte din ni Pyro. Lion's Roar ni Fedzey.
Ah, hurot-hurot man sa Wolf.
Crescent strike, ground smash, ang sakit. Ang sakit nun. Ayun na, <coughs> splitting, tumama. Crescent strike. Uppercut ni Fedzey, pinag-aampas-ampas. Body check, barbaric charge. Hindi nagkakatamaan. Ayun na, body check ni Pyro.
Cute ang skill. <laughs>
Na-stun pa si Fedzey, hindi tumatama.
Taas.
Uppercut, splitting yun ha.
Manay nagduel sa taas.
Design.
Ano yun? Ano yun?
Dugay na human oy. Milagro lagi dugay na human.
Ano sa
Tagal ng laban na ito guys. Ayun na, kalahati ang buhay ni Fedzey guys. Kalahati ang buhay.
oh, one kumpiyansa ni.
Yun lang, pinag-ampas-ampas.
Oh, naga-change speed siya.
Body check, tumatama na si Phyro guys. Void slash, tumama. Ground smash, tumama. Barbaric charge, yun lang. Kalahati ang buhay ni Fedzey guys, pero may pats pa to. Matatagalan si Phyro dito guys. Crescent strike, shooting, nag-proc. Nakapag-riposte sa riposte. Rampant, yun lang. Gate slash, hindi tumama. Barbaric charge ni Fedzey, ang sakit. Ang sakit ni Fedzey guys. Ayun na, tumatama si Fedzey. Nako, ang sakit. Mamamatay ata si Phyro.
Tanaw siya dira.
Nag-SS pa si Fedzey. Yun lang, walang pang finishing blow si Phyro.
1 minute.
Oo, walang pang finishing blow guys.
Oh, Pyro, one eye life.
Ground smash, tumama.
Oh, si PJ ni Dash.
Dadapa ata si Phyro, boss. Dadapa ata si Phyro. Ayun na, riposte ni Phyro. Tumama.
Oh, biyak si PJ.
Lion's Roar.
Pat si PJ no.
Crescent strike, base slash, tumama. Body check. Ayun na, kalahati ang buhay. Nag-SS na. Nagpats na si Fedzey guys. Nagpats na. Kaso, mahihirapan si Phyro dito guys. Hindi sapat yung damage ni Phyro. Void slash, tumama. Rampart, gate slash, tumama. Kalahati ang buhay ni Phyro. Nagpats na si Phyro. Body check, tumama na kay Fedzey. Pinag-aampas ang pass. Lion's Roar, na-stun si Phyro. Void slash. Ground smash, tumama. Kalahati ang buhay. Splitting, Crescent strike. Kaso nakapag-rampant si Phyro. Crescent strike. Barbaric charge si Fedzey, hindi tumama. Na-uppercut, splitting. Lion's Roar. Ground smash. Gate slash. Yun lang, na-uppercut si Phyro. CD na naman ng ano na ito guys. CD na naman ng pares na ano na ito. Gate slash, mamamatay si Phyro.
Knockdown ang dua.
Nagpats. Nagpats na parehas guys. Sabas. Ayun na. Barbaric charge ni Fedzey.
Lagi paak lagi.
Tumama.
Oh, tura patay.
Ay na, 4-0 na.
Pinag-aampas ang pass. Void slash, tumama. Body check.
Wala na.
Kalahati ang buhay ni Phyro.
1 na.
At least nakaana siya. Ah, grabe. Layo na kayo kuan ba?
10 all.
Gap.
Ayun na, GG.
Ayan.
Dati wa gyud ni kadaog sa kuha.
Bugbog dati gibuk-gibuk ko kaya ko ni.
Ayun na, Gina guys, Gina, Gina. Ayun na, lumalapit na si Fedzey. Tingnan natin kung matatapos na guys. Up, splitting, tumama.
Ay, ligtong kapila-pilo.
Pinag-aampas-ampas. Kaso nakapag-rebote si Phyro. Shooting, nag-proc na. Rampant. Yun lang. Ano nangyari?
Pat na pat.
Rampant. Barbaric charge, tumama. Gate slash, tumama.
Pat na.
Kalahati ang buhay. Void slash, tumama.
Pagpat, paak na kumbalik.
Body check ni Phyro.
Uy.
Wala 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 wala.
Ang kunat ni Fedzey guys. Ang kunat. Lion's Roar, tumama. Gate slash, tumama. Uppercut, sumasakit si Phyro guys. Crescent strike, tumama. Void slash. Pinag-ampas-ampas. Unbreakable stance ni Fedzey. Nakapag-riposte si Phyro guys.
Uy, hawa dia.
Yun lang, wala nang mabibitaw si Phyro guys.
Unsa man eh?
Wala nang mabibitaw. Yun lang, uppercut. Tumama. Kalahati ang buhay ni Phyro. Ground smash, tumama. Kalahati ang buhay ni Phyro. Barbaric charge. Ang sakit talaga ni Fedzey guys.
Kapil-apil pa sini, kapil-apil yo.
Barbaric charge, Lion's Roar, tumama. Mamamatay yata si Phyro dito kaso makapag-pats pa. Ay, nagpats na si ano. Nagpats na. Boss, akyat. Boss.
Akyat. Ayun na. Ayun na. Naku, mabibigyan na ata dito si Phyro guys. Gay slash tumama. Kaso hindi sapat. Riposte tumama.
Patay na.
Na ano, na tinamaan, body check.
Ano yun?
Yun lang. Shooting nag-proc. Mamamatay ata dito.
Uy, dog, healthy ay.
Mamamatay na. Barbaric charge tumama. Crescent strike. Pinagampas-ampas. Up, splitting. Void slash tumama. Lion's roar tumama. Kaso nakapag-riposte si Phyro. Pinag-ampas-ampas. Riposte ni Fedzey. Rampat. Body check, tumama. Gay slash, ang sakit nun. Kalati na agad ang buhay. Crescent strike, tumama. Rampat. No, splitting, hindi tumama guys. Hindi tumama yung splitting. Ayun na, tumatakbo na si Phyro. Barbaric charge, nagpat na si Phyro guys. Void slash. Pinag-aampas-ampas na ang muka. Pinag-aampas-ampas na ng muka. Barbaric charge, tumama. Lion's roar. Crescent strike, hindi ata tumagos yun. Gay slash, tumama. Kalati ang buhay. Body check. Line, yun lang. Nakailag si Fedzey. Ang hirap niya ito guys. Mahirap to, mahirap. Ayun na, nag-aabol si Fedzey. Uppercut, hindi tumama. Uppercut ni Phyro, hindi rin tumama. Shooting, nag-proc na. Riposte. Body check, hindi tumama. Ground smash. Hinabol si Phyro. Crescent strike. Void slash. Rampat sa rampat. Ang ganda ng dodge nun.
Dapat
Ng ano. Kaso wala pa rin.
ay build ni Phyro ang anong kunat na siya.
Yun lang. Mamamatay yata si Phyro pero may pat si Phyro guys. Ayun na. Ayun na, light roll. Nice pa si Phyro. Ground smash, tumama. Ayun lang, naatak si Phyro guys. Naatak, body check. Body check ni Phyro. Lion's roar, tumama. Splitting. Crescent strike. Gate slash, tumama. Ang sakit nun. Kalati ang buhay. Nagpat si Fedzey. Nakapagpat si Fedzey. Void slash. Kaso walang pang-finishing blow si Phyro guys. Barbaric charge sa barbaric charge. Hindi tumama.
Este, ang patay.
Oo, mabibigyan na dito si, ano, si Phyro. Body check. Ayun na. Gate slash tumama. Nagpat na si Phyro. Riposte sa riposte. Ang mahirap dito guys, walang pang finishing blow si Phyro guys. Walang pang finishing blow. Ayun lang. Shooting, nag-proc na naman. Stun, ground smash, tumama.
Oh, hawa na Eugene.
Pinagampas ng pass, kaso nakapag-riposte si Fedzey. Pahinga, nagpahinga. Barbaric charge. Boss, akyat. Akyat muna. Akyat, boss. Ayun lang, ground smash. Ano nangyari? Ano nangyari? Hatak. Nice stun si Phyro, kaso, yun lang, tumatakbo si Phyro, boss. Naubusan, naubusan. Pero may pats na tong dalawa guys. May pats na tong dalawa. Yun lang, body check. Magpapats ba si Phyro? Hindi pa. Kaso nakapag-riposte si Phyro. Crescent strike, tumama. Void slash, tumama. Uppercut, splitting yun ha. Ayan na, ayan na. Rampat, puking na mo. Gay slash sa gay slash, yun lang. Tinamaan si Fedzey, kaso hindi sapat. Barbaric charge si Fedzey, tumama. Body check. Ground smash. Yun lang, nag-SS tama. Nagpats na si Phyro guys. Nagpats na si Phyro.
Ganda sana ng laban, kaso kapos si Phyro guys. Kapos si Phyro sa damage. Oh, hindi lang talaga sumasapat yung ano niya, yung action niya.
Patay. Hindi lang na siya kapat sa balik.
Yun lang, gate slash, tumama kay Phyro. Kalahati ang buhay ni Phyro.
Pat na pat.
Ground smash, yun lang.
Eh, ang patoy.
Kaso nakapag rampant, Lion's Roar.
Unli pat mo sila, di ba?
Kaso naka si Phyro, boss.
O gani.
Nagpat na si Pyro.
Wala ka na.
Rampant. Gate slash.
Pero kung anahanay lang gid na, timing ba? O mudagan mo gud siya.
Barbaric charge, tumama. Crescent strike, tumama. Kalahati ang buhay ni Fedzey.
Paabot siya sa kuan ba?
Body check, void slash.
Amang spot niya po niya.
Ang hirap ng pinagdadaanan, boss. Ang hirap ng pinagdadaanan ni bossing ni Miss Pyro.
Pero lugi siya, di masulod ang iyang damage.
Yan lang.
O dagan na po siya.
Riposte, tumama, kalahati ang buhay.
Kung mo kuan siya,
Padre sa bangan na mo.
Ang tagal ng last round nila, guys.
diya siya mo pugong kung naa na siya ilod na iyang pat.
Barbaric charge, tumama. Hindi tumama. Body check. Yun lang. Na humiga si ano, si Pyro. Lion's Roar tumama na stun. Shooting nag-proc na. Ground smash, tumama.
Grabe ra jud ang ba?
Pinagampas-ampas. Yun lang. Yun lang. Hatak. Uppercut.
Op! Pat.
Crescent strike.
<laughs>
Body check. Lion's Roar.
Timing.
Gate slash, tumama. Ground smash.
Ay ay.
Kalahati ang buhay. SS. Nagpats na si Fedzey, guys. Nagpats na. Napapats na niya na si Fedzey, guys.
Na nila.
Kaso wala nang pang-finishing blow. Cooldown lahat ng ano, barbaric charge.
Ayun ang dagan na bupang oh.
Body check. Ayun na, nakapag-riposte. Medyo tumatagal yung laban ngayon, guys, ha. Tumatagal na yung laban.
Ah, nanigurado na si Pyro kay last round na ba na niya?
May armor siya, oh. Ayun yung sa ano, di ba? Proc ng shooting. Ayun na, crescent strike. Hindi tumama. Pinagampas-ampas. Body check. Humiga si Fedzey. Nice stun si Fedzey. Ground smash. Kaso nakapag-unbreakable stance. Riposte ni Fedzey. Cooldown na naman ng mga pats niya ito, boss. Cooldown na naman. Ayun na, uppercut sa uppercut. Lion's Roar.
Lakpan. Wow. Oh, eh, oh, pero ay
Barbaric charge, hindi
Ah, gihapon ko.
nakapat gani bro.
parehas tumama.
Ako balik kana banati.
Lion's Roar, Pyro. Nice stun, nag-unbreakable stun.
Nakuan jud siya.
J slash, tumama. Nako, nakapagpat si Pyro, guys.
Wala na pat.
Nagpat na si Pyro.
Wala na gani kana diha na dapat mabanatan.
Ayun na, riposte sa riposte.
Para sila mamo.
Void slash, body check ni Fedzey.
<laughs> Diha diha na siya mo, oh, musibat na siya.
Tumama. Void slash. Nice stun si Pyro. Mabibigyan na ata dito si Pyro, guys.
Kabalo na maayo jud sa modula.
Feeling ko, SS, tatama ba? Hindi, hindi tumama. Ang galing.
Pat ko naman.
Ground smash, tumama. Kalahati ang buhay ni Pyro. Uppercut ni Pyro. Lion's Roar. Crescent strike. Kaso nakapag-riposte si Fedzey. Riposte din ni Pyro. Big slash sa gauge slash. Tumama. Body check. Yun lang. Naka-KD si ano. Barbaric charge sa barbaric charge. Yun lang. Nakatak si Fedzey, guys.
Wala gyapon siya sa dula ni Jungjung.
Ayan na. Ayan.
Gale Slash, hindi tumama. Sayang, sayang. Ground smash. Kalahati buhay ni Phyro dito guys. Kalahati ang buhay. Riposte sa riposte.
Ah, bira, oh. Oh, ano?
Cooldown na naman ang mapats na ito guys.
Wala sila umay? Ah, si Combo?
Ahem. Walang hatak.
Bakit, bakit, bakit?
Uppercut.
Natulog ako?
Kalahati ang buhay ni Phyro G.
Oh, tingin ka.
Lion's Roar.
Nagtingin ka?
Barbaric Charge.
Saan?
Mabibigyan si Phyro pero magpapats to.
Laban!
Nagpats si Phyro.
Fedzey versus Phyro.
Fleeting, tumama.
4-0 na.
Barbaric Charge.
4-0 na. Oo.
Play
Lion's Roar.
4-0 na ba? 4-0 na?
Oh, 4-0 na.
Oo.
Mahirap, mahirap. Ang hirap ng laban.
Last na to, kaya si Phyro nag-ano, grabing ano niya oh.
Ang hirap ng pinagdadaanan ni Phyro dito guys.
<laughs> Ay, takbo-takbo
Takbo. <laughs>
Ayan na, Void Slash.
na. <laughs>
Wata-wata.
Ano na, galawan niya ba?
4-0 na pala. Mongol!
Panigurado na.
Ayan na. Crescent Strike. Tumama na stun si Fedzey.
Wala, wala, yun ka na.
Unbreakable stance. Anong nangyari? Hindi ko makita yung skill.
Wala na.
Ayun na, ground smash, ground smash. Hindi nagkakadamage yan.
Nanonood pa kasi ako sa 332 eh.
Hindi nagkakadamage yan, guys. Ayun na, Void Slash.
Sarap ng
Nakapag-riposte si Phyro.
only skill ng Surf ah.
Pinagkambas-ambas sa mukha si Fedzey.
Wala, di, gamay pa jud yung AQ.
Lion's Roar. Crescent Strike, body check.
Mataas taga ako ng karakter mo, kuya.
Tumama.
Ha?
Mataas taga anong karakter mo, Aki?
Na-stun si Fedzey. Ayun na, pinagsisipa, ground smash.
Wala eh.
Dumidiskarte si Phyro guys.
Nakita ko pa lang si Pyro yung ano, naiwan yung training niya.
Kaso yung shooting nag-block na. Ang tagal na ito guys. Ang tagal na ito. Yung last round nila matagal.
Kami ako rin maghuman ba
Gale slash sa gale slash si riposte.
Masakit, masakit yan.
Naubusan ba ng mana?
Basta match up lang sa PS.
Ewan ko.
Tingnan mo ang gap ng PS.
Ayun na, nagpat na naman si Phyro guys. Yung gale slash hindi pa bumibitaw.
336 versus 354. Masakit talaga siya. Oh?
Ay na, kaya.
Ayun na. Ayun na. Kalahati yung buhay ni Phyro. Walang pats yata si Phyro dito guys.
Pumapasok yung ano, nadadamage talaga yung Fedzey.
Ayun na, Lion's Roar, Gale Slash, tumama.
Oh.
Riposte ni ano, SS, SS. Tatama ba? Tumama yung SS ni Phyro guys. Kalahati ang buhay ni Fedzey. Ground smash, tumama. Kalahati ang buhay ni Fedzey. Nakapag-riposte. Ayun na. Ayun na. Kalahati na ang buhay.
Yan, huli ka. <laughs> Bang, yun.
Fleeting, tumama. Kalahati ang buhay.
Ay,
Oh, nakabat.
Kaso walang pang ano, pang
wala kaya oy.
<laughs> Oh, wala na yung pats ha.
finishing blow si Phyro guys. Ayun na, Gale Slash tumama, kalahati ang buhay.
Oh, pahak na na.
Ang sakit, SS tumama, nagpats pa si Phyro.
Oh, stun. Oh, kana, oh, oh.
Kaya, putang na
Nagpats si Phyro, ang sakit ng Gale Slash ni
Ah,
ay.
Fedzey guys.
Kaya.
Ground smash, tumama, Lion's Roar.
sipa, sipa, sipat. Ah, wala.
Body check, mamamatay si Phyro
Balik na iyang life, oh.
Oy.
guys. Mamamatay na, uppercut.
Hailstone?
Kaso nakapag-riposte si Phyro dun guys. Nag-proc pa yung Gale Soul.
Ayan. Sige.
Na-save siya ng Gale Soul guys.
Ah.
Ayun lang, ground smash, Gale Slash, tumama, kalahati ang buhay.
Bang!
Body check. Void Slash, tumama.
Wala pa nagpapasipit no.
Wala pa.
Barbaric Charge.
Wala na.
Yun lang.
Patay na.
Yun lang. Wala nang pang finishing blow.
Wala GG's.
<laughs> Nag-inspect ko <laughs>
Ayun, dito mabibigyan na si Phyro guys. Rampa.